Ah, good morning guys, oh. Yan ang water boy ko guys, oh. Oh, yan. Nagsusupply siya ng tubig ng maaga guys sa mga mason. Ayan, oh. May ilo na yan pare.
Meron to pare, puno-puno.
Ayan. Tapos ang ginagawa namin guys, kasi umiinom naman kami lahat, nagambag-ambag kami guys. Tag limang piso bawat isa. Eh, lima kami. So, twenty-five guys. Tag limang piso naman yung bawat yelo dito guys, oh. Yan mo guys, baka sabihin nyo na hindi totoo yung sinasabi ko. Tingnan ko muna guys kung may nakalutang ba na yelo kasi binigyan ng kung thirty to. Ah, oh, mayroon guys, oh. Yan. Yung baso! Ba't walang baso? Oh, kasi dito guys, medyo kulog na dahil halos nabalot na nila ng asintada.
Para pagka Ah!
Kaya medyo mainit guys.
Baso ba pare, ito muna kita.
Uy! Baso ba yan sa mukha mo?
Tabo pala yan, boss.
Este yung nangluloko na to yung helper ko guys, oh.
Ba't napunta na naman yan dito yung tabo? Doon man yun.
Sa C R yan. Hindi.
Ako may gawa niyan.
Mayroon, mayroon doon. Iba yon kay, kay Sunny yan.
Ayun, ako yung gumawa niyan. Sana yan.
Ginawa ko ngayon ng tabo yan eh.
Ginawa ko nga yan.
Iba nga yun doon eh.
Ay, tabo ko ng akin, ang akin.
Huwag na kayo mag-discuss sa ganon kasi pareho ang kulay.
Ginawa ko nga yan eh.
Si Sunny ang gumawa niyan eh.
Oo, sige.
Oh, si ano, yan. Yan si Oliver ko, nagbabaklas na sa guys. Oh, dandahan guys, oh. Oh, yan. Yan si Oliver guys. Sulo alon yan siya guys. Oh.
Libro yan.
Oy, dandahan na ka baka mamaya mapalo yung ulo ng mason. Oh, ito, nag nag-umpisa naman si Manny dito guys, oh.
Ano alin na sinumba?
Oy, medyo malambot yung alon niya part.
Eh,
Hmm.
eh, ito tutungtungan ko ngayon.
Saglit lang, papakuha ko lang yun.
Ah.
Ayos ka, hindi ka na nagbigay pambili yelo eh.
Ayan, ayan.
Pinabili niya, pinabili niya yun.
Ano ba? Ano yung yelo?
Yung, pin- yung pinabigay niya, ano, yelo, ano.
twenty?
Pinabili lang din na ng forma.
Oh, dami nilang hinalo guys, oh.
Yobo sampu.
Four man yun.
Para mapabilis yung ano, pag-asintada.
Kung ano binigay?
Oliver, manahimik ka na, magbaklas ka na dyan.
Ang nasa ng libo, sampo. Sampo lang daw.
Sampo ba?
Limang piso.
Eh, twenty binigay ko sa kanya eh.
May utang ka pa sa akin, twenty.
twenty yung binigay ko sa kanya, yung yelo.
Oo, may utang ka pa twenty sa akin.
Utot mo, yung yelo, tatlong piraso.
Lo!
Madaya tong libor ko guys.
Kaya tayo po, meron pa lang naka-video eh. Sus! Sikat pa ba yan?
Okay lang yan guys, kasi kasama naman sa trabaho eh.
Away-away mga tao ni Forman na.
Mas maganda nga yan lagi kang nagbibideo para makita ng amo mo yung trabaho. Hindi ka nagtatago.
Hindi na pwede din pre.
Kasi yung iba, Natatakot mag-video dahil nakikita daw silang nakatayo. Oh, di ba? Walang tayo pag may video. Puro upo. Ay guys, yung ginagawa kasi namin dito guys. Sa umaga pa lang, nagbibideo na ako. Kasi si boss, wala dito. Eh, friends kami sa Facebook guys. Eh, makikita talaga niya yung anong ginagawa ng tao guys. Mm, tingnan mo guys si Oliver guys oh. Yan ang tinutukan ko lagi sa video guys kasi marami itong kilala. Kasi gilang, galing din to sa ibang bansa eh. Grabe kakuyakoy ito guys.
Sabi ka kuya ko itong mga chow.
Oh, grabe to kakuyakoy. All around to guys. Kahapon, scaffolding oh. Hanggang ngayon di pa tapos kasi nagbaklas naman din siya guys.
Pinapasikat sila pero ngayon ah.
Oh, pinapasikat ko maging forma na yan sa susunod na project. Yung C, yung C R sa Fairview ipapagawa sa kanya. C R. Ayan ka. Medyo mabilis tong isang ano namin guys, oh, mason kasi hindi siya alanganin guys sa Roblox eh. Pinipili na yung nakalibel guys. Ayan oh, tingnan mo guys oh. Nakalibel. Oh, nakalibel yung pinipili niya guys. Yes. Oh. Oh, may tubig na tayo malamig ah. Sige, kasi medyo mainit ang panahon, baka mamaya hindi nyo kayanin. Dito kasi guys, nag-usap-usap lang talaga kami guys. Ang importante magkasundo sa trabaho kahit konti lang guys.
Yun ang sinasabi ko sa'yo kung ano.
Kahit konti lang, nagkasundo.
Tandaan mo, batang bata.
Tingnan mo tong deliver ko, oh. Dalawa lang sila guys, maliit pa tong isa. Parang walang utak sa tingin mo guys. Pero malupiton to guys. Medyo mahaba na yung ano ko guys, video.
Sabi mo, go, sabi mo, guys, holiday kami bukas, guys. Wala akong maibabagsak.
Ah, oo. Holiday pala bukas. Wala, holiday pala bukas. Ay, hindi ko.
Holiday bukas tomorrow.
Dito guys, sinabi ko nyo kahapon, hindi kami nakabuo ng araw dito. Grabe tong lugar dito guys. Patay pamilya namin dito guys. Ang sahod namin hanggang utang lang. Wala nang bigas-bigas. Paano? Hindi kami makabuo. May apat na araw. Kung hindi lang kami naawa sa may-ari guys, kasi mabait sa amin. Tuwing pumupunta, nagpa, nagpamerinda. Hindi pa baka, baboy pa. Sige guys ha, salamat guys ha.
Holiday pala bukas.
Ah, bali, sundan na ninyo yung video namin guys para makikita nyo yung status sa trabaho. Kahit lima lang tra- tao ko guys, lima lang yan o, tinan mo oh. <laughs> Si Oliver, walang kwenta yan dito. <laughs> Ano, tinan mo guys oh. Yung bodigero ni engineer, gustong mat matuto na mag ano, magmason. Kaya ayun, nagmamason siya guys oh. Namimili pa siya ng hollow block guys, yung tuwid. Pinipili. Ayan si Oliver guys oh, tinan mo, nagbabaklas naman guys oh. Sikat na yan sa Facebook guys. Kaya na-hack na yung account niya. Ah, sige guys ha. Mamaya guys ha.